Magandang araw po sa ating lahat mga kapatid. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa teknik sa pagpipintura ng cabinet. Alam natin ang mga project na napupuntahan natin ay hindi perfect ang pag-assemble nila ng cabinet. Hindi gaya ng mga cabinet na fabricated ay talagang halos ninety-nine percent na ganda ng kanilang pagkaka-assemble. O kaya ang awang, ang awang o mga gap ay napakaganda, maliit lang ang gap. Hindi gaya ng mga cabinet na ginagawa sa mga mga bahay. Kumbaga gawa sa labas ay yung iba ay parang pinagpapraktisan lang. Kaya ang nahirapan ngayon ay ang mga pintor na magpipintura. Kaya ang teknik na ituturo ko sa inyo, kung maluluwang ang gap, gamitan nyo lang ng body filler. Hindi nyo na kailangang papasakan pa ng kahoy. Uh, ma- malaking abala pagka papasakan nyo pa ng kahoy yan. Body filler lang ang katapat. Pwede nyong irekta ang body filler kahit wala pang primer. Pwede ring mag-primer muna kayo. Gaya ng mga nosing itong nililiha ko sa mga pinaglagarian sa bukana ng cabinet, pwede nyong batakan yan ng body filler. Ang body filler ay napakatigas. Halos mas matigas pa sa kahoy pag yan ay tumigas. Pagka naman, uh, halimbawa baguhan ka na nagmasilya ng body filler, ay pwede mong gamitan ng paleta na matalim. Kung halimbawa may mga bukol-bukol na sa pamamagitan ng pagbatak mo ay may mga bukol-bukol, pwede mo, pwede mo siyang kayurin o tudsurin ng pait o kaya paleta na matalim. Kailangan dyan, sa pagtitimpla nyo ng body filler, ang ratio niyan ay one is to fifty. Pwede ring konti lang ang hardener, hardener ang ilalagay nyo para hindi kayo kaagad maabutan ng pagtigas ng body filler. Gaya nito ay pinasakan ko yan ng body filler. Yan ang mga teknik ko sa pagpipintura. Karamihan kasi sa mga nagiging project ko na pinipinturahan kong bahay ay napakaraming problema. Isa na yung mga gap na hindi magkakatugma o kaya may mga resulte hindi nila kinatam sa mga dugtungan ng cabinet, sa salubungan ay napakalaking maluwang masyado ang mga gap niya. Kaya ang teknik ko ay body filler lang. Kasi pag gamitan nyo ng ibang masilya, halimbawa Ang gagamitin natin dyan ay glazing putty, ay hindi po pwede kasi malabnaw yon. Kailangan dyan ang body filler para mabilis ang trabaho. Yan ang first step ko sa pagpipintura ng cabinet. Sa mga bed o papag, hindi nyo na kailangang papasakan pa ng uh, kinatam na plywood para mawala lang yung mga gap. Kasi pag may mga gap yan, halimbawa iduduko nyo o mamasilyahan nyo ng glazing putty, ay lulubog lang siya. Kaya yan ang first na gagawin natin. Babatakan lang ng body filler. Kailangan sa pagbatak nyo ay maging uh, maingat tayo. Kailangan gamitan natin ng magandang paleta para maganda rin ang pagkakamasilya ng ating cabinet. Pagkatapos mamasilyahan, ay ito naman ang second step na ginawa ko. Uh, nakikita, nakikita nyo dyan ay pinahiran ko siya ng uh, epoxy primer kasi uh, binatakan ko yan ng body filler. Epoxy primer naman ang kasunod na ginawa ko. Ang, ang tanong dyan, ba't ko pa pinahiran ng epoxy primer? Kasi ang ibabatak natin dito at pang-finish natin ay puro enamel. Halimbawa nabatakan nyo ng body filler, hindi po pwedeng irekta nyo kaagad yung flat wall enamel kasi hindi sila magkaibigan o kaya magkaaway yung dalawa na yan. Mas maganda at mas sigurado pagka pagkapahid nyo ng epoxy primer ay kailangan patuyuin itong mabuti. Patuyuin ng halos walong oras o kaya halimbawa pinahiran nyo ng hapon, kinaumagahan nyo na siya papahiran ng flat wall enamel. Kailangan dyan mapahiran lahat ng epoxy primer bago kayo mag flat wall enamel pa, para isahan lang ang trabaho. Pagkatapos maprimeran ng flat wall enamel, kailangan din itong patuyuin ng depende sa panahon, pwedeng limang oras o walong oras bago nyo siya batakan ng glazing putty. Ang glazing putty naman ay kakombinasyon talaga ng flat wall enamel yan. Yan ang kombinasyon niya talaga. Flat wall enamel, glazing putty. Ang glazing putty ay napaka-smooth na ibatak, napakalambot. Talagang pasok na pasok sa mga betas ng kahoy, ng plywood. Ang kagandahan ng glazing putty ay very smooth, malambot talaga at hindi kanya apurahin. Napakatagal tumigas ito. Para sa mga baguhan ay pwedeng pwede sa inyo itong gamitin. Maraming klase kasi ang masilya. Merong lacquer spot putty, yun naman ay napakabilis matuyo. Pero pag baguhan ka o kaya nagdedepende rin, nagdedepende rin yan sa project kung apurahan, nasa sa inyo kung anong gamitin nyo, anong gagawin nyong technique. Nagdedepende sa project na inyong gagawin. Ang glazing putty lang ay parang flat wall enamel na medyo matapang ang amoy. Hindi gaya ng mga water base na halos walang amoy. Ang disadvantage lang kasi nito ay maamoy talaga. Parang may gas o thinner kasi ang halo nito. Pero ang kagandahan ay hindi ka apurahin sa pagbabatak. Kaya lang sa technique ng pagbabatak niyan ay unahin mo yung taas, gilid, bago yung baba. Kasi pag may nahulog na masilya, pag inuna mo yung baba ay maobliga ka rin itong uh, kakayurin. Kaya mas maganda kung unahin sa taas sa mga side bago yung flooring ng cabinet. Pagka Nebraska ang plywood ng cabinet mo ay halos dalawang batak lang ng glazing putty. At ito naman ang pang final o kaya kombinasyon din ito ng enamel. Kasi ang tinting color na ito, ito ang gagamitin kong pangkulay. Tinting color saka quick drying enamel. Magkakakombinasyon kasi yan, flat wall enamel, glazing putty at quick drying enamel. Ang quick drying enamel ay pang top coat. Ang hinahalo ko ngayon naman dyan ay oil tinting color. Pwede nating haluan yung masilya natin na glazing putty para magkakulay na, at pwede rin haluan yung flat wall enamel na pang primer natin, at pwede rin sa Q D A na pang final natin o pang top coat. Yan ang mga klase ng pintura na ginamit ko sa iba't ibang pamamaraan. Nagdedepende sa project yan kung nag-aapura o hindi. Nagdedepende sa gagawin mo na cabinet at sa, at sa sitwasyon ng iyong trabaho. Yan ang pang-final ng cabinet quick drying enamel. Dalawang kulay lang ang ginamit ko dyan, raw sienna saka burnt sienna. Bali, halimbawa, ang ihahalo mo sa Q D ay raw sienna lang, maganda rin. Pero yung makikita nyo na kulay dyan ay halos dalawang kulay lang yan, raw sienna saka burnt sienna. Nasa sa inyo kung raw sienna lang, maganda rin ang kwan, ang kalalabasan niya. Kahit isang kulay lang ang ihahalo nyo sa puti, maganda rin. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong kulay at kung anong gusto ng may-ari ng bahay. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat.